Sa ibang balita, nasa piling na po ng kani-kanilang pamilya ang dalawang miyembro ng Philippine Coast Guard na nakatakas mula sa bandidong grupong Abu Sayyaf. Matapos ang 3 buwang pagkakawalay, hindi napigilan maging emosyonal ng mga mag-anak sa kanilang muling pagtatagpo. Ang mainit na balita hatid ni Isay Reyes.
Mahigpit na yakap ang isinalubong ni Irish Villaruz sa kanyang asawang si Seaman Second Gringo Villaruz nang muling magkita matapos ang 3 buwan nitong pagkakabihag sa kamay ng mga Abu Sayyaf. Sa headquarters ng Philippine Coast Guard sa Maynila, nahagkan muli ng mag-asawa ang isa't isa kapiling ang kanilang 9 na buwang gulang na sanggol na si Ian Greg. Walang masyadong salita, pero sa pag-iyak ng mag-asawa, mararamdaman ang kanilang pangungulila at pasasalamat.
Magsisimba po. Salamat po ako sa Panginoon na nakauwi sa asawa ko. Iniisip ko na talaga po na ano, hindi na po talaga kami magsasama ulit. Hindi ko na makakasama asawa ko.
Itong buhay na natanggap ko ngayon, pangalawang buhay ko na to po. Yung mga anak ko, pag alis ko nito, hindi pa ito marunong maglakad eh, hindi pa ito makatayo.
Isang pangako raw ang balak niyang tuparin ngayon matapos siyang bigyan ng pangalawang buhay ng Panginoon.
Hiningi ko sa Panginoon na, Lord, palabasin mo lang kami, bigyan mo kami ng kalayaan, Panginoon. Oras-oras, may minuto nagdadasal kami na humingi kami ng sa Panginoon, salamat. Na milagro. So yung pinapromise ko sa Panginoon na paglabas ko, dadalhin ko na yung asawa ko doon sa simbahan.
Ganito rin ang tagpo nang magkita naman si Seaman First Rodlin Pagaling at ang kanyang pamilya.
Mahirap yung buhay namin doon, pero dasal lang talaga sa Panginoon talaga ang kuwan namin. Ang ginawa para mabuhay lang talaga kami.
Noong Mayo, nabihag ang dalawa ng bandidong grupo matapos dukutin sa Aliguay Island, Dapitan City, Zamboanga del Norte. Pero dahil sa opensiba ng militar noong mga nagdaang araw, nakatakas ang dalawa at giit ng pamunuan ng Coast Guard, walang ransom na ibinayad ang pamahalaan. Pinag-aaralan na ngayon na paigtingin ang seguridad para sa mga kawani ng Philippine Coast Guard para di na maulit ang pangyayaring ito. Isay Reyes, GMA News.